Magandang gabi sa atin lahat. Dito pala kami sa may maisan. Maghanap kami ng ano, ng tipaklong. I-try namin kung merong tipaklong din dito sa amin. Ganta it tawag mi gapataw, idol. Maybe pa purebang no aber lamang gapano. Gaganta no er nakamangitan ta kami. Oh, hari, ganalit to ngori. Dakal yari. Oh, ayun, may isa. Ayun, oh. Gatatung, gatatung. Gatani, gatani. Dakal yari. Ayun, may tumalon kanina, malaki, idol.
Oh.
Hindi namin makita. Makareke yari, andi. Pupunta pa kami doon sa may ano, pinakagitna, mga idol. Dahil yung mga mais dito sa amin ay yung dahon niya kinikinada. Nakapimpir, idol. Kinakain ng mga uod o ganta. So ayan, idol, mag-umpisa na kami magtingin-tingin dito. Titignan namin kung may ganta o wala, mga idol. Try lang ba? Para kung marami, di maganda, idol. At balik-balikan namin kada gabi. Wala kasing ulan eh, mga idol. Dapat umulan, lumabas sila. Kasi nasa baba pa sila. Maaga pa kasi kami pumunta, mga idol. Dapat ano, alas 12 ng gabi. O kaya madaling araw. Para yung mga tipaklong, nasa taas na sila ng maisan. Nasa baba pa yung iba, mga idol.
Wala na kami sa luag kaya.
Pero titignan, try lang namin, idol, kung sakaling may makuha kami, di maganda, mga idol. Dahil marami ng ganta ay sa mga ibang lugar. Eh, ito malawak din yung maisan sa amin, kaya subukan din namin ano, manguha ng tipaklong, ganta naman kung tawagin sa aming Ibanag. Kinumpe dere, andi. Tara rin, tagukag. Awan taw eh. Yan, idol, oh.
Nagtatani eh.
Arte tani. Ay. So, ayan, mga idol. Pauwi na kami. Wala kaming nakuha, idol, ha. Ni-try lang pala namin kung may makuha. Di kasi umulan, mga ka-idol, kaya yung mga tipaklong o ganta kung tawagin sa amin, nasa baba pa ng lupa, hindi pa sila umakyat sa itaas ng ano, dahon ng mais, mga idol. Kailangan talaga ano, umulan. Babalikan namin pagka umulan, mga idol, sa mga susunod na araw kung uulan. So hanggang dito na lang muna, mga idol, at kami ay pauwi na.